Sa Pilipinas, ang pagbili ng lupa ay isang napakahalagang desisyon para sa maraming tao. Ito ay hindi lamang isang transaksyon ng pag-aari, kundi isang pagkilala sa kahalagahan ng pag-aari ng lupain sa ating lipunan at kultura. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga aspeto ng pagbili ng lupa sa Pilipinas, mula sa mga dahilan kung bakit ito ay mahalaga, mga hakbang sa pagbili, hanggang sa mga kaugnay na mga isyu at mga pangyayari sa kasalukuyang panahon. Una sa lahat, dapat nating unawain ang kahalagahan ng pag-aari ng lupa sa kultura at ekonomiya ng Pilipinas. Ang lupa ay hindi lamang isang pisikal na ari-arian. Ito rin ay isang simbolo ng kasaganahan, seguridad at identidad. Sa isang agraryong bansa tulad ng Pilipinas, ang lupa ay nagsisilbing pangunahing yaman at pinagkukunan ng kabuhayan para sa maraming tao. Ang pag-aari ng lupa ay nagbibigay daan sa pagsasaka, pagtatanim at pagpapalago ng negosyo. Sa pamamagitan nito, napananatili ang seguridad sa pagkain at nagkakaroon ng oportunidad para sa masaganang kabuhayan. Sa kasalukuyang panahon, mas maraming mga tao ang naghahangad na magkaroon ng sariling lupa sa Pilipinas. Isa itong indikasyon ng patuloy na pag-unlad at pagbabago sa lipunan. Ang pagbili ng lupa ay maaaring magmula sa pangarap na magkaroon ng sariling tahanan hanggang sa layunin na magkaroon ng negosyo o pangmatagalang pamumuhunan. Ngunit bago pumasok sa proseso ng pagbili, mahalagang alamin ang mga hakbang na dapat sundan at mga bagay na dapat isaalang-alang. Una sa lahat, kailangan mong magkaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa lupa na nais mong bilhin. Dapat mong suriin ang lokasyon, laki, uri, at estado ng lupa. May mga espesyal na regulasyon at batas na dapat sundin depende sa klase ng lupa tulad ng agricultural land, residential land, o commercial land. Mahalaga rin na konsultahin ang isang propesyonal na tagapayo sa real estate upang gabayan ka sa proseso ng pagbili. Pagkatapos nito, kailangan mong suriin ang iyong kakayahan na bayaran ang lupa. Kung ikaw ay maghahanap ng pautang, dapat mong tiyakin na ikaw ay may sapat na kakayahan na bayaran ang buwanang amortisasyon. Mahalaga rin na tandaan na mayroong mga karaniwang bayarin at buwis na kaakibat sa pag-aari ng lupa tulad ng capital gains tax at documentary stamp tax. Kapag handa ka nang magtungo sa proseso ng pagbili, mahalaga na ikaw ay mag-ingat at maging maingat sa lahat ng mga legal na dokumento at transaksyon. Dapat kang magkaroon ng sapat na kopya ng lahat ng mga kontrata, titulo ng lupa, at iba pang mga dokumento na may kaugnayan sa transaksyon. Ito ay upang matiyak na ikaw ay protektado at hindi maluloko sa anumang posibleng pang-aabuso. Sa paglipas ng panahon, maraming mga issue at hamon ang lumilitaw sa konteksto ng pagbili ng lupa sa Pilipinas. Isa sa mga ito ay ang usapin ng agraryong reforma at distribusyon ng lupa.
marami pa rin ang mga magsasaka na walang sariling lupa at nakararanas ng kahirapan. Ang pamahalaan ay patuloy na nakikipaglaban upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagpapalawak ng programa ng repormang agraryo at pagpapalakas ng karapatan sa lupa ng mga magsasaka. Bukod dito, ang urbanisasyon at pag-unlad ng mga syudad ay nagdudulot din ng mga pagbabago sa pagtingin sa pagbili ng lupa. Ang demanda para sa residential at commercial land ay patuloy na tumataas, na nagreresulta sa pagtaas ng halaga ng lupa sa mga urbanisadong lugar. Sa makatuwid, ang pagbili ng lupa ay hindi lamang isang simpleng transaksyon ng pag-aari, kundi isang pamumuhay na desisyon na may malalim na implikasyon sa hinaharap ng individual at lipunan. Sa kabuuan, ang pagbili ng lupa sa Pilipinas ay isang mahalagang aspeto ng pag-unlad at pagbabago sa lipunan. Ito ay hindi lamang nagbibigay ng oportunidad para sa pagsasaka at negosyo, ngunit nagtataguyod din ng seguridad sa pag-aari at pag-unlad ng komunidad. Sa pamamagitan ng maingat na pag-aaral at pagpaplano, maaaring makamit ng bawat Pilipino ang kanilang pangarap na magkaroon ng sariling lupa at magtagumpay sa buhay.